Mga kontrobersya sa iba't ibang Kristiyanong sekta, pagsusuri ng mga konseho at iba pang mahalagang impormasyon. Jesus, tao, hindi Diyos, mga kontrobersya ng Kristyanismo at ang pagbuo ng doktrina ng Trinidad. Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya at mga kaibigan, ako muli si Legendary magbibigay ng tunay na aral at pagbibigay daan upang masaksihan o matagpuan ang katotohanan. Samahan ninyo ako sa masinsinang pagsusuri ng kasaysayan at teolohiya. Tatalakayin natin ang kontrobersyal na mga konsepto tulad ng Trinidad, ang pagiging Diyos ni Jesus, at ang pagkakawatak-watak ng mga Kristiyano bago pa man itinatag ang opisyal na doktrina ng simbahan. Sino ang nag-imbento ng ideya ng Trinidad at bakit ito kinailangang idepensa? Alamin natin ang kasagutan. Segment 1. Mga maagang sekta ng Kristyanismo. Pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus, maraming sekta ang umusbong at bawat isa ay may iba't ibang paniniwala tungkol sa kanyang kalikasan. 1. Ebionita, the Poor Ones. Naniniwala na si Jesus ay tao lamang at hindi Diyos. Itinuring nila ang Torah, batas ni Moises, bilang batayan ng kanilang pananampalataya. Kontrobersya, tinanggihan nila si Pablo bilang tunay na apostol dahil sa kanyang mga turo na hindi sumunod sa batas. 2. Arianismo, turo ni Arius. Ayon kay Arius, isang pari mula Alexandria, si Jesus ay nilikha ng Diyos Ama at hindi maaaring maging kapantay ng Diyos. Sipi mula kay Arius, kung si Jesus ay nilikha, hindi siya maaaring maging walang hanggan tulad ng Diyos. Kontrobersiya. Ang kanyang turo ay tinutulan ng simbahan, ngunit malawak itong tinanggap sa iba't ibang rehiyon bago ang konseho ng Nicaea. 3. Gnosticismo. Naniniwala sila na si Jesus ay isang espiritual na nilalang at ang material na mundo ay masama. Kontrobersiya. Ang kanilang paniniwala ay tinanggihan dahil sa kakaibang interpretasyon ng pagkatao ni Jesus. 4. Nazareno. Katulad ng Ebionita, naniniwala rin sila na si Jesus ay isang tao at propeta. Pagkakaiba, hindi nila tinanggap ang pagka-Diyos ni Jesus ngunit kinilala ang kanyang misyon sa Israel. Segment 2. Ang mga konseho at pagbuo ng Trinidad. 1. Konseho ng Nicaea, 325 CE. Layunin, ayusin ang sigalot sa pagitan ng mga taga-suporta ni Arius, Arianismo, at ng mga naniniwala na si Jesus ay kapantay ng Diyos. Desisyon. Idineklara na si Jesus ay consubstantial, iisang substansya, sa Diyos Ama. Tinanggihan ang Arianismo at ipinatupad ang Nicene Creed. Kontrobersiya.
Ang konseho ay higit na naiimpluwensyahan ni Emperor Constantine na ginamit ang relihiyon upang pagkaisahin ang imperyo. Sipi mula kay Bart Ehrman, ang desisyon ng Konseho ng Nikea ay higit na may kaugnayan sa politika kaysa sa teolohiya. 2. Konseho ng Constantinople, 381 CE. Layunin, palawakin ang Nicene Creed at idagdag ang banal na espiritu sa Trinidad. Mga kontrobersya sa iba't ibang Kristiyanong sekta, pagsusuri ng mga konseho at iba pang mahalagang impormasyon. Jesus, tao, hindi Diyos, mga kontrobersya ng Kristyanismo at ang pagbuo ng doktrina ng Trinidad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya at mga kaibigan, ako muli si Legendary magbibigay ng tunay na aral at pagbibigay daan upang masaksihan o matagpuan ang katotohanan. Samahan ninyo ako sa masinsinang pagsusuri ng kasaysayan at teolohiya. Tatalakayin natin ang kontrobersyal na mga konsepto tulad ng Trinidad, ang pagiging Diyos ni Jesus, at ang pagkakawatak-watak ng mga Kristiyano bago pa man itinatag ang opisyal na doktrina ng simbahan. Sino ang nag-imbento ng ideya ng Trinidad at bakit ito kinailangang idepensa? Alamin natin ang kasagutan. Segment 1. Mga maagang sekta ng Kristyanismo. Pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus, maraming sekta ang umusbong at bawat isa ay may iba't ibang paniniwala tungkol sa kanyang kalikasan. 1. Ebionita, the Poor Ones. Naniniwala na si Jesus ay tao lamang at hindi Diyos. Itinuring nila ang Torah, batas ni Moises, bilang batayan ng kanilang pananampalataya. Kontrobersya, tinanggihan nila si Pablo bilang tunay na apostol dahil sa kanyang mga turo na hindi sumunod sa batas. 2. Arianismo, turo ni Arius. Ayon kay Arius, isang pari mula Alexandria, si Jesus ay nilikha ng Diyos Ama at hindi maaaring maging kapantay ng Diyos. Sipi mula kay Arius, kung si Jesus ay nilikha, hindi siya maaaring maging walang hanggan tulad ng Diyos. Kontrobersiya. Ang kanyang turo ay tinutulan ng simbahan, ngunit malawak itong tinanggap sa iba't ibang rehiyon bago ang Konseho ng Nicaea. 3. Gnosticismo. Naniniwala sila na si Jesus ay isang espiritual na nilalang at ang material na mundo ay masama. Kontrobersiya. Ang kanilang paniniwala ay tinanggihan dahil sa kakaibang interpretasyon ng pagkatao ni Jesus. 4. Nazareno. Katulad ng Ebionita, naniniwala rin sila na si Jesus ay isang tao at propeta. Pagkakaiba, hindi nila tinanggap ang pagka-Diyos ni Jesus ngunit kinilala ang kanyang misyon sa Israel. Segment 2. Ang mga konseho at pagbuo ng Trinidad. 1. Konseho ng Nicaea, 325 CE. Layunin, ayusin ang sigalot sa pagitan ng mga taga-suporta ni Arius, Arianismo, at ng mga naniniwala na si Jesus ay kapantay ng Diyos. Desisyon.
Idineklara na si Jesus ay konsubstansyal, iisang substansya, sa Diyos Ama. Tinanggihan ang Arianismo at ipinatupad ang Nicene Creed. Kontrobersiya. Ang konseho ay higit na naiimpluwensyahan ni Emperor Constantine na ginamit ang relihiyon upang pagkaisahin ang imperyo. Sipi mula kay Bart Ehrman, ang desisyon ng Konseho ng Nikea ay higit na may kaugnayan sa politika kaysa sa teolohiya. 2. Konseho ng Constantinople, 381 CE. Layunin, palawakin ang Nicene Creed at idagdag ang banal na espiritu sa Trinidad. Mga kontrobersya sa iba't ibang Kristiyanong sekta, pagsusuri ng mga konseho at iba pang mahalagang impormasyon. Jesus, tao, hindi Diyos, mga kontrobersya ng Kristyanismo at ang pagbuo ng doktrina ng Trinidad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mga kapatid sa pananampalataya at mga kaibigan, ako muli si Legendary magbibigay ng tunay na aral at pagbibigay daan upang masaksihan o matagpuan ang katotohanan. Samahan ninyo ako sa masinsinang pagsusuri ng kasaysayan at teolohiya. Tatalakayin natin ang kontrobersyal na mga konsepto tulad ng Trinidad, ang pagiging Diyos ni Jesus, at ang pagkakawatak-watak ng mga Kristiyano bago pa man itinatag ang opisyal na doktrina ng simbahan. Sino ang nag-imbento ng ideya ng Trinidad at bakit ito kinailangang idepensa? Alamin natin ang kasagutan. Segment 1. Mga maagang sekta ng Kristyanismo. Pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus, maraming sekta ang umusbong at bawat isa ay may iba't ibang paniniwala tungkol sa kanyang kalikasan. 1. Ebionita, the Poor Ones. Naniniwala na si Jesus ay tao lamang at hindi Diyos. Itinuring nila ang Torah, batas ni Moises, bilang batayan ng kanilang pananampalataya. Kontrobersya, tinanggihan nila si Pablo bilang tunay na apostol dahil sa kanyang mga turo na hindi sumunod sa batas. 2. Arianismo, turo ni Arius. Ayon kay Arius, isang pari mula Alexandria, si Jesus ay nilikha ng Diyos Ama at hindi maaaring maging kapantay ng Diyos. Sipi mula kay Arius, kung si Jesus ay nilikha, hindi siya maaaring maging walang hanggan tulad ng Diyos. Kontrobersiya. Ang kanyang turo ay tinutulan ng simbahan, ngunit malawak itong tinanggap sa iba't ibang rehiyon bago ang Konseho ng Nikea. 3. Gnosticismo. Naniniwala sila na si Jesus ay isang espiritual na nilalang at ang material na mundo ay masama. Kontrobersiya. Ang kanilang paniniwala ay tinanggihan dahil sa kakaibang interpretasyon ng pagkatao ni Jesus. 4. Nazareno.
Katulad ng Ebionita, naniniwala rin sila na si Jesus ay isang tao at propeta. Pagkakaiba, hindi nila tinanggap ang pagka-Diyos ni Jesus ngunit kinilala ang kanyang misyon sa Israel. Segment 2. Ang mga konseho at pagbuo ng Trinidad. 1. Konseho ng Nicaea, 325 CE. Layunin, ayusin ang sigalot sa pagitan ng mga taga-suporta ni Arius, Arianismo, at ng mga naniniwala na si Jesus ay kapantay ng Diyos. Desisyon. Idineklara na si Jesus ay consubstantial, iisang substansya, sa Diyos Ama. Tinanggihan ang Arianismo at ipinatupad ang Nicene Creed. Kontrobersiya. Ang konseho ay higit na naiimpluwensyahan ni Emperor Constantine na ginamit ang relihiyon upang pagkaisahin ang imperyo. Sipi mula kay Bart Ehrman, ang desisyon ng Konseho ng Nikea ay higit na may kaugnayan sa politika kaysa sa teolohiya. 2. Konseho ng Constantinople, 381 CE. Layunin, palawakin ang Nicene Creed at idagdag ang banal na espiritu sa Trinidad. Desisyon. Idineklara na ang Trinidad ay binubuo ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Banal na Espiritu. Tatlong persona ngunit iisang Diyos. Kontrobersiya. Yang ideya ng Trinidad ay malabo at hindi malinaw sa orihinal na turo ng mga alagad ni Jesus. Ayon kay Karen Armstrong, ang doktrina ng Trinidad ay isang pagsubok ng lohika at hindi makikita sa mga turo ng Biblia. 3. Konseho ng Chalcedon, 451 CE. Layunin, ayusin ang sigalot tungkol sa kalikasan ni Jesus. Siya ba ay Diyos, tao o pareho? Desisyon. Idineklara na si Jesus ay may dalawang kalikasan, ganap na Diyos at ganap na tao. Kontrobersiya. Ang desisyong ito ay nagresulta sa pagkakabuo ng mga hiwalay na simbahan tulad ng Oriental Orthodox Church na hindi sumang-ayon sa desisyon. Segment 3. Ang pagbuo ng Trinidad, kultura at politika. Greco-Roman influence. Ang ideya ng Trinidad ay naimpluwensyahan ng mga paganong relihiyon ng mga Romano na may tatlong Diyos o triad tulad nina Jupiter, Juno at Minerva. Sipi mula kay John Hick, ang doktrina ng Trinidad ay hindi produkto ng pananampalataya, kundi ng pagsasama ng Kristyanismo sa kulturang Greco-Roman. Papel ni Constantine. Si Emperor Constantine ay hindi isang teologo, ngunit siya ang nagpatibay ng Nicene Creed upang mapanatili ang pagkakaisa sa kanyang imperyo. Kontrobersiya. Ang kanyang pagbibinyag sa Kristyanismo ay naganap lamang sa kanyang kamatayan at hindi siya itinuturing na tunay na deboto. Segment 4, Pananaw mula sa Quran. Surah Al-Ikhlas, chapter 112, verse 1 to 4.
Sabihin mo, siya si Allah ang nag-iisa. Si Allah ang walang hanggan, ang sandigan ng lahat. Hindi siya nagkaanak at hindi rin siya ipinanganak, at walang anuman ang maitutulad sa kanya. Paliwanag, ito ang pinakamalinaw na pahayag ng monoteismo na sumasalungat sa ideya ng Trinidad. Surah An-Nisa, chapter 4, verse 157 to 158. At sinabi nila, "Pinatay namin ang Mesiyas, si Jesus, anak ni Maria." Ngunit hindi nila siya napatay, ni hindi nila siya naipako sa krus, kundi inakala lamang nila ito. Paliwanag, itinatanggi ng Quran ang pagkamatay ni Jesus sa krus na isang pundasyon ng doktrinang Kristiyano. Segment 5, Kontrobersya sa loob ng Kristyanismo, Eastern Orthodox versus Roman Catholic Church. Naghiwalay noong 1054 CE, Great Schism, dahil sa hindi pagkakasundo sa teolohiya, ritual at awtoridad ng Papa. Protestant Reformation. Noong 16th century, tinuligsa ni Martin Luther ang Simbahang Katoliko dahil sa maling aral, tulad ng indulhensya at pagbibigay ng higit na diin sa doktrina ng Trinidad kaysa sa mga turo ni Jesus. Segment 6, ang epekto ng pagkalito. Pagkalayo sa orihinal na mensahe, ang doktrina ng Trinidad ay lumihis mula sa simpleng monoteismo na itinuro ni Jesus. Pagkawatak-watak ng Kristyanismo, mahigit 40,000 denominasyon ng Kristyanismo ang umiiral ngayon, bawat isa ay may iba't ibang interpretasyon ng Trinidad. Segment 7, Mensahe ng Pagkakaisa. Isang Diyos lamang. Ang Quran at Biblia ay parehong nagtuturo ng pagsamba sa iisang Diyos. Pagkakaisa sa pananampalataya. Ang lahat ng propeta, kabilang si Jesus at Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay nagturo ng tawhid, monoteismo. Mga kapatid, malinaw na ipinakita ng kasaysayan, Quran, ay Biblia na si Jesus ay hindi Diyos, kundi isang propeta na nag-anyaya sa pagsamba sa nag-iisang Diyos. Kung nagustuhan ninyo ang vlog na ito, huwag ikalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-share upang maikalat ang kaalaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Truly, I tell you, one of you will betray me.
Surely you don't mean me, Lord.
The one who has dipped his hand into the bowl with me will betray me. The Son of Man will go, just as it is written about him. But woe to the man who betrays the Son of Man. It would be better for him if he had not been born.